Totoo nga bang hindi galing dito sa ating planeta ang mga octopus? Mga kaibigan, itinuturing ng mga scientists ang mga octopus bilang isa sa pinakamisteryoso at mahiwagang hayop sa ating mundo. Ito ay dahil sa kakaiba nilang talino, napaka-unique na DNA, kulay asul nilang dugo, at alam nyo bang meron din silang tatlong puso at ang mga to ay bumuo ng palaisipan na baka raw ang kanilang lahi ay hindi galing sa ating planeta. Ayon sa isang published paper noong 2018 na pinamagatang Progress in Biophysics and Molecular Biology, may isang teorya ang mga scientist dito na tinatawag na Panspermia Theory na nagsasabing ang itlog ng mga octopus ay maaaring galing sa ibang planeta at bumagsak lamang dito sa ating mundo sakay ng isang kometa o asteroid 500 milyong taon na ang nakakalipas. Wala pang sapat na pag-aaral patungkol dito at hindi pa ito napapatunayan ng siyensya, pero kahit pa ganun ay binansagan ng mainstream science ang mga octopus na sila nga raw ay alien-like creatures at hanggang ngayon ay isa pa ring hiwaga sa ating lahat ang bagay na to.